Hello guys, what's up? Ito, magtutulak tayo. Naplatan kasi ako eh. Kaya maghahanap tayo ng vulcanizing ngayon. Andito pala ako sa may Dasmariñas Bridge. Malapit sa shortcutan ng ano, ng tawag yan. Ah, tulak, tulak. Hello guys, what's up, what's up? Oh, Island Park pala, Island Park. Malapit tayo sa Island Park. Ayun oh, Island Park. Oh, Island Park. Tulak tayo pataas. Interior na lang bilhin. <laughs> Dali, nadali. Nadali ng pako dyan oh, sa gilid. Oo. Kung saan man ang vulcanizing, kaya ako ngayon maghahanap ng mapaplatan ka man lang. Kung sakali man ika'y maplatan, kaya magtutulak ka sang malayo hanggang dulo. Ayan, malapit na. May vulcanizing na. Oh, malapit na tayo guys. Ah. Oh, what's up guys? Andito na tayo sa vulcanizing. Ah, malayo pa pala. Tulak-tulak tayo dahil naplatan ako. Magtutulak tayo dahil naplatan ako. Whoop, yeah. Stop vulcanizing. Ayun, sarado. Close. Close sila. Patay tayo niyan. Ay, bukas. Sarado. Bukas. Ay, patay tayo. Sarado sila. Ano pa isa? Ayun, sarado, sarado guys.
Vulcanizing. Sarado. Oy, sarado. Magtutulak tayo uli. Tulak tayo pataas. Walang vulcanizing sa loob. Walang vulcanizing sa loob. Vulcanizing, wala sa loob. Butas eh. Meron ba sa taas? Thank you. Ay, ito, magtutulak tayo paakyat. Ang hirap magtulak. Magtulak tayo paakyat. Oh my goodness, magtulak tayo paakyat. Ganito pala pag naplatan ka, magtutulak ka talaga. Shout out sa mga vulcanizing dyan. Huwag naman kayo magsasara. <laughs> Kawawa pag naplatan, magtutulak ng malayo. Ito tayo magtutulak. Magtutulak ng malayo. Ang vulcanizing napakalayo. At naplatan pa ako. Kawawa si Dudong naplatan. Magtutulak ng malayo. Kakapagod magtulak. At nakahelmet pa ako. Dahil walang mapaglagyan ng helmet. Ganito ang buhay bilang delivery rider. Magtutulak ng pataas. Okay, bilis ng iyong tandaan. Magtutulak tayo ng paakyat. Paakyat. Oh my goodness. Patayin ko na to video. 6 minutes na. Platan na ako. Napaplatan. Ah, akyat pa more. Sige. Sige. Tulak. Tulak. Tapos sarado. Ay nako. Tulak. Tapos sarado. Ay nako. Oh, sarado nga.
Sarado din. Oh my goodness. Sarado din. Ah. Wala, sarado guys. Patayin ko na to. Pinagpawisan na ako ng ano.